Pauwi na naman tayo guys. Biyahe na naman tayo Tagaytay. Ito, parang uulan. Huwag naman sanang umulan. Uy, wag ka naman umulan. Samahan nyo naman ako guys sa biyahe ko ngayong hapon. Ride safe sa lahat. Sana wag tayong ulanin. Sama oh, ang itim. Itim pa naman, baka bumagsak na naman yan. Wag naman sana. Yan, pag galing kayo guys ng MOA at saka Okada, dito na kayo dumaan sa may PITX. Kasi dito medyo mabilis-bilis ang daan talaga dito. Basta papunta kayo ng Cavite. Sa mga hindi pa nakakaalam ng daan na to. Kasi pag doon kayo sa kabila, lalo na ngayon na pasukan, malamang medyo traffic doon. Sabagay ngayon, araw ng Sabado naman, hindi pa yan. Lunes hanggang Biyernes, matraffic sigurado doon. Dito, mas mabilis ang daan. Mapabilis kahit papaano.
Ayan, dire-diretso lang kayo. Dito na lang kayo dumaan kapag papunta kayo ng mga Cavite, bandang Cavite. Mas mabilis-bilis dito. Yan, dito. Dito kayo papasok sa itong kalsada na to. Daan sa may bulungan. Bulungan ng Parañaque. Dito medyo maliit lang ang kalsada kaso dito, kaya minsan pag may kotse tapos nagkakasalubong, nagkaka-traffic kasi hindi makalusot ng magsalubungan. Ganito lang kasi kaliit ang kalsada dito pag dumaan yung truck o kaya kotse, pag nagkasalubong wala, hindi makabante, aatras yung isa. Kaya kalimitan motor lang dito ang dumadaan. Dito kasi kahit papaano mabilis-bilis kaysa doon ka dumaan sa highway. Hindi naman to siya shortcut, halos same lang ng layo, kaya lang parehas lang ang layo, hindi naman siya masasabing shortcut. Ang gaganagandahan lang dito, hindi traffic kahit papaano. Kasi karamihan na dumadaan dito motor. Ito ang tinatawag na bulungan. Mura din ang isda dito guys. Ito yung sinasabi ko na kulungan dito, Parañaque. Dito lang to sa tabi ng Cavitex. Yung daan na to.
Yan. Ayun lang ang Cavitex guys, oh. Dito lang tayo sa gilid nito. Dito karamihan talagang dumadaan dito, motor. Marami nang nakakaalam na motorista dito. Minsan may dumadaan din ng mga kotse, truck. Kasi dito talaga kahit pa paano hindi traffic. Yan. Dati talagang daan dyan, kaso ginawa na ng karugtong ng Cavitex kaya hindi na, sinara na. Dito na tayo dadaan. Pero dito pag dumating kayo dito guys sa may stoplight na to, ingat kayo. Lagi dito may nanghuhuli. Madalas dito may nanghuhuli. Kahit naka red light yun, pwede kang kumanan. Huwag ka lang pambihira yun ah. Tapos pag nakita nyo tong 88 square, pagdating nyo ng flyover na yan, oh, kanan uli kayo dyan. Huwag na kayo dito dumiretso kasi kapag araw na Lunes at saka Biyernes talagang matraffic dyan, lalo ngayon ng pasukan. Yun, dito kakanan tayo. Yan, dito kanan tayo dito guys. Minsan nga lang matubig dito. Naiipon ng tubig kasi wala pang kanal eh.
Yan dati, dyan, yan Lagusan na yan, oh. Diyan pa nadadaanan pa yan. Yan, oh, nung hindi pa yan ginagagawa na dinugtong na sa Cavitex. Kaya lang ingat-ingat lang kayo dito guys kasi maraming bata dito naglalaro. Yan, katulad niyan, oh, yung aso. <laughs> Ayaw umalis sa gitna. Pag umovertake ka noon, kag bigla tumakbo yun, sigurado sa pool ka doon. Dami ng hams, nilagyan na nila. Di ba dito, kahit papaano dito, makakakuha ka sa oras na biyahe. Kasi hindi dito traffic. Makitid nga lang talaga kalsada dito. Yan.
Yan, ito kayo. Huwag kayo doon sa kabila kasi walang daan doon. Yun, tapos pag nakita nyo to guys dito na tulay, yung tulay na to, kaliwa kayo. Kasi kapag kumanan kayo dyan, expressway yan. Yan, papunta yung Cavitex. Yan, nakala dito guys, baka sabihin nyo counterflow tayo. Kasi ang araw puro lang papunta doon. Pwede tayo dito. Hindi naman dito counterflow. May kaliitan lang ang kalsada dito pero mabilis-bilis ang biyahe. Kasi pag kung doon tayo sa kabila, matraffic doon. Yan oh, ang tataba ng kangkong oh. Kaya nung bagyo, nung Karina, yung bumaha doon, hindi madaanan sa may Jollibee sa Zapote. Dito dumaan ang karamihan, kaya grabe traffic dito. Dito pa kanan, kaso ngayon sarado yan. Ay, ewan ko lang ngayon kung bukas. Ay, sarado yan kasi ginagawa dyan ang kanal eh. Ginagawa, ayun, sarado. Ginagawa ang kanal dyan. Kakanan tayo dito. Yan oh, nung bagyo, hindi yan madaanan dyan. Sobrang lalim ng tubig dyan.
Marami nga lang bata dito. Kaya ingat lang. Dito kanan ulit tayo. Kasi pag dyan tayo duman, ma-traffic dyan sa may palengke. Palengke ng Zapote. Umikot lang tayo. Dapat lusot natin dyan sa may bus na yan, oh. Dyan. Dyan dapat ang lusot nun. Kaso ginagawa ang kanal dyan eh. Kasi nung bagyo, lalim din ng tubig dyan, di madaanan. Yan, tapos U-turn tayo dito guys. Kasi hindi tayo doon, bawal tayo doon <laughs> dumiretso. Mahuhuli tayo, may bantay dyan. U-turn dito. Tapos kanan uli. Pag nakita nyo yan, City of Las Piñas. Kakanan kayo dito. Huwag kayo hindi diretso kasi doon kayong bagsak niyan sa may Jollibee. Yan, dito kayo. Kanan tayo. Yun. Tapos kanan ulit tayo dito guys. Tapos kakaliwa na naman tayo guys dito. Kaliwa. Yan o, papuntang Bacoor. Yan, Bacoor. U-turn tayo. Buti nga ngayon hindi na traffic dito. Sabado kasi. Pero pag araw ng Lunes, minsan dito, Lunes at saka Biyernes, mga weekdays, ganyan. Dito kasi ako dumadaan kasi ang stoplight dito isa lang. Pagdating mo kasi ng St. Dominic, pwede ka doon ng kumanan.
Tsaka pag doon kayo guys dumaan sa kabila, lalo na doon sa may stoplight sa St. Dominic, ingat kayo doon. Kaunting pagkakamali nyo lang doon, huli kayo doon. Yan, pakanan naman na yan, papunta yan Tanza, Gintre. Yan, papunta yan doon. Daan yan din yan. Dito tayo, diretso. Dito kasi kahit naka-red dito, pwede ka ditong kumanan. Kaya dito ako madalas dumaan pag hapon. Pero pag umaga dyan ako sa kabila. Kasi hindi naman traffic dyan pag madaling araw eh. Yan, City of Imus. Yasaki Imus. Dito na tayo guys sa Dasma, sa Letran. Sa may Sibmore. Malapit na tayo guys sa bahay. Nandito na tayo sa Tagaytay. Dito tayo dumaan sa may bypass road. Bypass road Alfonso to Batangas. Tagaytay na tayo guys. Kaliwa na tayo.
Nandito na tayo guys. So paano yan? Hanggang dito na lang muna ang video natin. Maraming salamat sa pagsama ninyo sa aking biyahe. Ride safe sa lahat. Bye bye!